Minsa'y natuwa ang may likha, pitong libong pulo ang
Mano po, inay? Mano.
Mga
Bayang magiliw, perlas sa silanganan, alab ng puso, sa dilim mo'y buhay. Lupang hinirang, biyang ka ng magiting sa manlulubog. Di ka pasisi sa dagat at bundok, sa simoy sa langit mong
Itaas natin ang ating kanang kamay at sumunod kayo sa aking sasabihin sa panunumpa ng katapatan sa watawat ng Pilipinas. Ako ay Pilipino.
Ako ay Pilipino.
Buong katapatan nanunumpa sa watawat ng Pilipinas.
Buong katapatan nanunumpa sa watawat ng Pilipinas.
At sa bansang kanyang isinasagisag.
Nilatag sa malasutlang
Magandang hapon sa inyo lahat.
Magandang hapon po, Ginoong Castro.
Ngayon ay ituturo ko sa inyo ang kasaysayan ng Pilipinas. Sino naman ang may alam ang ano ang kasaysayan ng Pilipinas? Okay.
Ang kasaysayan ng Pilipinas ay mahalaga ito para hindi malimutan ang sakripisyo ng ating mga bayani.
Mahusay, Maladi.
Kayamanan niyang likas, piliin.
Ano ang iyong ginagawa?
Nagtatapon ng basura.
Pulutin iyan dahil nakakasira ito sa ating kalikasan.
Opo, paumanhin.
Kayamanan niyang likas, piliin mo ang Pilipinas.